Welcome back, mga ka-showbiz! Isa na namang mainit-init na balita ang hatid ko sa inyo ngayon tungkol sa anak ng pambansang kamao na si Manny Pacquiao. Kung nagulat kayo kamakailan sa biglaang pag-trending ng kapatid niyang si Jimwell dahil sa kanyang napakagandang girlfriend, abay mukhang ayaw ring magpahuli ng kapatid nito na si Michael Pacquiao. Sa isang tila di sinasadyang paglalantad, ipinakita na rin ni Michael sa publiko ang kanyang girlfriend na tunay namang hinangaan ng marami. Unang naging laman ng mga usapan sa social media si Jimwell Pacquiao matapos i-post ng kanilang ina, si Jinkee Pacquiao, ang isang family photo sa Instagram. Simple lamang ang larawan, isang masayang family outing na puno ng ngiti at kasiyahan, pero mabilis itong nakakuha ng atensyon ng mga netizens. Bakit nga ba? Dahil kasama sa larawan ang isang magandang babae na hindi pamilyar sa marami. Marami ang agad nagtaka kung sino ang babae sa tabi ni Jimwell. Hindi nagtagal, naging malinaw na ito pala ay ang girlfriend ni Jimwell matapos mapansin ng mga netizens na magka-holding hands pa ang dalawa sa larawan. Para sa mga masususing tagahanga ng pamilya Pacquiao, sapat na itong patunay ng isang blossoming romance. Bukod sa kanilang pagiging sweet sa larawan, napansin din ng mga netizens ang taglay na ganda ng mystery girl ni Jimwell. Maraming nagsabi na mukha itong galing sa isang prominenteng pamilya, maayos manamit, classy, at mukhang may pinag-aralan. Sa mga komento, marami ang nagpahayag ng paghanga sa panlasa ni Jimwell pagdating sa kanyang love life. Ngunit teka lang mga ka-showbiz, mukhang hindi nagpapahuli ang isa pang anak ni Manny at Jinkee Pacquiao. Si Michael Pacquiao, na kilala hindi lamang bilang anak ng isang boxing legend, kundi bilang isang rising music artist, ay nagbigay ng kaunting sulyap sa kanyang pribadong buhay. At sa pagkakataong ito, ang kanyang love life ang naging highlight. Ayon sa mga lumabas na balita at maimpormasyong kumakalat online, ipinakilala na rin ni Michael sa publiko ang kanyang girlfriend na si Joyce Tan Custodio. At gaya ng inaasahan, agad ding nakuha nito ang atensyon ng mga netizens. Kung titingnan ang itsura ni Joy, hindi mo aakalain na siya ay mas matanda kay Michael. Napakaganda, elegante at may presence na agad mong mapapansin. Sa mga larawan nilang magkasama, makikita ang chemistry at closeness ng dalawa, tila isang couple na masaya at komportableng-komportable sa isa't isa. Ayon sa mga ulat, si Joyce Tan Custodio ay isang dating stylist ni Jinkee Pacquiao. Dahil dito, marami ang nagulat at natuwa. Ibig sabihin, may koneksyon na talaga siya sa pamilya Pacquiao bago pa man sila naging magkasintahan ni Michael. Ngunit ang isang bagay na mas lalo pang umagaw ng atensyon ng publiko ay ang age gap ng dalawa. Si Michael Pacquiao ay kasalukuyang nasa edad na 23 taon, habang ang kanyang girlfriend na si Joy ay nasa edad na 33. Oo, tama ang narinig nyo, 10 taon ang pagitan ng kanilang edad. Ngunit para kay Michael, tila hindi ito hadlang. Malinaw ang kanyang pananaw.
Age doesn't matter when it comes to love. Sa ating kultura, hindi maiiwasan na mapansin ng mga tao ang malaking agwat ng edad ng magkasintahan. Pero sa kasong ito, tila ipinapakita ni Michael na ang tunay na pagmamahalan ay hindi nasusukat sa bilang ng taon. Kung masaya sila at nagkakaintindihan, wala na dapat ibang hadlang sa kanilang relasyon. Marami rin ang humanga kay Michael sa pagiging bukas niya sa relasyon na maaaring hindi agad tanggapin ng iba. Ipinakita niyang handa siyang ipaglaban ang kanyang minamahal, anuman ang sabihin ng iba. Isang magandang halimbawa ito ng modernong pag-ibig. Walang limitasyon, walang hinahanang pamantayan. Hanggang sa ngayon, wala pang opisyal na pahayag ang mag-asawang Manny at Jinkee Pacquiao tungkol sa relasyon ni Michael kay Joy. Bagamat si Joy ay dating bahagi ng circle ni Jinkee bilang stylist, hindi pa rin malinaw kung paano tinanggap ng buong pamilya ang kanilang relasyon. Gayunpaman, marami ang umaasang magiging supportive ang mga magulang ni Michael, lalo't mukhang seryoso at maayos naman ang kanilang relasyon. Isang netizen pa nga ang nagsabi, "Mukhang mas matured pa nga si Joy kesa sa ibang kaedad ni Michael, baka siya pa ang perfect partner para kay Michael sa long term." Habang unti-unting lumalalim ang karera ni Michael bilang music artist at performer, mas lumalawak din ang interes ng publiko sa kanyang personal na buhay. Ipinapakita niya na bukod sa talento sa musika, may puso rin siyang marunong magmahal at magpakatotoo. Hindi siya natatakot na ipakita kung sino ang kanyang minamahal, kahit pa may mga bashers na hindi sang-ayon. Isa itong senyales na hindi lamang siya lumalago bilang artista kundi bilang isang responsableng lalaki na handang tumindig sa sariling desisyon sa buhay. Maraming netizens ang natuwa, pero hindi rin nawala ang mga may pag-aalinlangan. Gaya ng nakasanayan, may mga komento ring hindi maiiwasan. Baka naman ginagawang stepping stone lang ni ate si Michael? O kaya, grabe ang tanda naman niya para kay Michael. Ngunit mas marami pa rin ang nagbigay ng positibong reaksyon. Ayon sa ilang fans, mas mainam pa nga raw na mas mature ang girlfriend ni Michael dahil mas may direksyon sa buhay at hindi basta-basta. Isa pang fan ang nagsabi, "Kung masaya si Michael, suportahan na lang natin. Hindi naman tayo ang nasa relasyon, sila." Ikaw ka showbiz, anong masasabi mo sa love story ni Michael Pacquiao at ng kanyang girlfriend na si Joyce Tan Custodio? Isa ba itong modern-day fairy tale na dapat nating ipagdiwang o isa bang controversial na relasyon na dapat pag-isipan muna? Huwag kalimutang i-share ang inyong mga opinyon sa comment section. Malay mo, mabasa pa yan ni Michael o ni Joy mismo. At syempre, kung bago ka pa lang sa channel na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong showbiz chismis, updates at mga nakakakilig na kwento sa buhay ng inyong mga paboritong celebrity.